Tapos itong tatadtaron ikadto didto.
Ini.
Mm. Darudag ko ala.
Grabe. Hindi ako maibel dito.
Iti at pagtiupay.
<laughs> No, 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 no.
Guys, ngayon, dahil tanghali na, magluluto tayo ng lechon paksiw. Dahil maraming natira nung naglechon tayo. Laki.
Grabe, oh, sarap niyan.
So ngayon, gagawin natin lechon paksiw. Itong dambuhan ng kawa ang paglulutuan natin. So, balik sa inyo guys! <laughs> Ayan na. So, gigisahin na natin guys. Okay, balik sa'yo, Karne Baron. Okay, nanang, kadamuan. Kasi laki ng hiwa natin. Lechon paksiw. Oh. Ano? Panis yan, dali yan. Stig yan. Ayan. Ayan.
Nanay?
Walang tubig.
Nanay, parang
Ayan na. Ayan guys, so lechon kawali gawin natin. Ayan guys, oh. Sarap yan.
Ooh.
So, ginawa lang natin, lagyan natin ng suka. Kunting suka, tapos Mang Tomas!
Mang.
Mang Tomas in the, is in the house. Tsaka, kuha tayo ng konting toyo guys.
Kasi natin ng konting toyo. Para astig. Mga tat- tatlong spoon. Tatlong luwag. Mm. At saka Knorr cubes. And mamaya lagyan natin ng um, brown sugar, kunti lang. Lagyan natin ng laurel at saka pamintang durog. Tikman na natin guys. Look yummy na yo. Stig eh. Sundok naman na bagay kita kita mo talaga dong. Pwede tikim siyempre. Sarap nga. Mm. Perfect. Pwede nang patayin. <laughs> Kasi luto na.
Dale, dale.
Ano yan? So guys, luto na yung lechon natin. Isang kawali. Isang kawa. Ayan. Ayan guys. Sarap yan guys. So, ayan yung tira ng lechon namin. Kaya, nilechon kawali ko na. Isang malaking kawa.